Hi guys! Napadaan ako dito banda. So, may nakita akong namasol ng isda or namingwit in Tagalog. Ayan sila guys, oh. Ewan ko kung may nakuha ba sila. Ayan. Hoy, Tupe! Ayan si Tupe. Iniwan kami kasi nanood siya ng namimingwit. Ayan, may kuha kaya? Tingnan natin kung may kuha. Ayan sila guys. Ayan si Tupe, oh. Nandito kasi kami kasi... Oh, lagi! Tanaw lang ko. Ayan namasol. Kung may nakuha ba. Ayan. Kabaw or kalabaw. Ay, walang kuha ata. Ayun. Haluan. So, walang kuha ata guys. So, tara, uwi na kami. Napadaan lang po ako.